Sisimulan na ng Department of Public Works and Highways ngayong linggo ang pagsaayos ng Magallanes Flyover sa lungsod po ng Makati. Si Bel Custodio sa detalye live. Vel?
Rise and shine, Diane, nakatakda ng simulan ang rehabilitasyon sa ilalim ng Magallanes Flyover ngayong linggo. Pero paglilinaw ng Department of Public Works and Highways na hindi pa nila isasara ang flyover. Bagamat may kaunting abala sa biyahe, positibo pa rin ang reaksyon ng ilang mga dumadaang commuter sa Magallanes Flyover.
As a commuter, syempre mahalaga naman na safety tayo everyday na pupunta tayo kahit saan sa work natin. So ayan, tawag dito, yung pagpapagawa dyan sa flyover, lahat naman makikinabang for safety everyday natin.
Para sa akin, very accessible naman kung magiging maayos yung daan sa Magallanes kasi mas mapapadali yung biyahe ng mga commuter.
Naghihintay na ng permit ang Department of Public Works and Highways mula sa barangay para sa paglalagay ng scaffolding sa ibabang bahagi ng flyover. Magsisimula ang rehabilitation work sa pundasyon nito, kaya hindi pa apektado ang mismong flyover. Bahagya lang maaapektuhan ang U-turn slot, kaya asahan ng sisikip ang daloy ng trapiko sa bahaging ito. Sa ngayon, wala pang nakaabang na gamit para sa rehabilitasyon. Makikipagtulungan din ng DPWH sa lokal na pamahalaan at Metro Manila Development Authority para sa pagpapalabas ng traffic scheme para sa mga apektadong motorista. Sisimulan ang rehabilitasyon sa Magallanes Flyover kapag natapos na ang pagkukumpuni sa EDSA Kamuning Flyover sa Quezon City. Tanging light vehicles lang ang papayagang makadaan sa flyover habang isinasagawa ang konstruksyon. Inaasahang matatapos sa loob ng 9 na buwan ang retrofitting. Samantala, nakatakda namang isunod ang Guadalupe Bridge sa retrofitting bago matapos ang taon. Ilan lang ang mga naturang flyover sa 14 na tulay sa NCR na kritikal ang kondisyon at maaaring mag-collapse kapag tumama ang The Big One ayon sa pag-aaral ng Japan International Cooperation Agency o JICA. Para sa lagay ng trapiko, maluwag pa ang daloy ng trapiko sa southbound lane habang traffic na sa northbound ng Magallanes Flyover. Maghanda na rin ang payong dahil asahan na ang kalat-kalat na pag-ulan sa mga susunod na oras. Balik sa iyo, Diane.
Maraming salamat, Bel Custodio.